Mga kagusok, mga adlaw na adlaw dayon sa Bonifacio kuman. Kay pista man kuman mga kagusok, kining pagkaunan diri sa Kurot-Kurot.
Kurot-kurot kitirin.
Catering ang pagkaon sa ako mga kagusok. Happy pista, ma'am.
Anjel! Hindi ako nagkita.
Happy pista. Magikaon ko.
Guys, dari makikaon kay pista ko, no?
Pista dire oh, pista.
Oo, sir, pista din.
Bonifacio. Shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers. Magikaon si Kagusok. Pangatag. Tago pa ko, sakto na ko sa C C T V. Sir, libre ra ko man sir, oh.
Libre ra.
Oh, libre kayo mabayad kay pista.
Ikaw bayad.
Magikaon kami, ma'am.
Dahil makikaon ko na sila, Teo Manidete. Bye.
Magikaon kami. Tama ko si ate, mo to. Magikaon kami sa Bonifacio, mga Surigaonon, kay pista. Shout out sa ato mga viewers. Yes, pista, libre kaon diri oh. Libre kaon. Bisan sabaw, dukot og sabaw ra kan. Kina dukot og sabaw, gutom. Dukot og sabaw teo, di mo pakaon kay pista te. Dukot og sabaw. Kaloy sab na ako eh, mapakaon diri.
Isab na ako. Nag-live ako. Way nagpaka.
Ari ra ko sa mga pulis no nga mapatabang kay mapakaon pa sa ako. <laughs> Yan mga kagusok, Lehay patrol oh. Yan, papresor kan ko diri. Kalayo ni pista diri kay may mapakaon diri kan ko sa highway patrol. Nam Naga nangapis na na nangapista sa kamo diri te?
May standby na ka sa highway patrol.
Ha?
Trabaho kami diri.
Ah, trabaho pakan na sa kuti kay pista pakan sabaw dukot ra.